Welcome back sa aking channel, Florante T V. Uh, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong uh, kaligtasan at kalusugan. Uh, kung hindi ka pa po naka-subscribe, subscribe ka na po sa aking uh, munting channel bilang tulong nyo na rin po sa akin. Uh, kung inyo pong nagustuhan ang aking uh, pagbabahaging ito. So ako po ay uh, nagpapasalamat sa inyo po ng lubusan, mga solid followers ko, subscriber, at sa mga nagko-comment, lalong-lalo na kay uh, Bro Lee Camarista ng Iloilo, shoutout sa iyo. Uh, ganon din kay Robert Cabunilas, shoutout din po sa inyo. Uh, Presalin Nievas, shoutout po. At sa lahat ng mga channel member ko, shoutout po sa inyo at sa lahat ng mga solid followers ko dyan. Napasensya na po kayo sapagkat uh, three months po talaga akong hindi nakakapag-upload dahil na-demonetize po ako at ngayon eh, na-okay na po ang aking channel na ito. Uh, pinalitan ko po kasi ang aking pangalan na Florante T V na dating Albularyo ng Angeles. Oh. So yon, uh, ang aking mga binab-, uh, binabahagi ay mula talaga sa mga aklat tulad ng ibabahagi ko ngayon na yung pamuksa sa dilim, uh, pampasabog po. Ito po ay mula sa Siete Rayos at ito po ang libreta niyan. Yan, nandito po ngayon ang aking mga libret, libreta na pinanlilimusan. Ang lima rito ay nakuha na. Sa mga gusto lang ha. Okay, ah, uh, ito po ang maliit ay uh, panggamotang spiritual combate. Yan. Uh, ito naman Haring Metatron na pamuksa sa kampo ng dilim at uh, Alhar. Alhar ito. Tapos yung isa, ito ay uh, pitong rayos. Pitong rayos, uh, magagamit, magagamit, malalakas na orasyon po ito uh, na pang uh, pamuksa sa mga demonyo, sa mga kukulam, sa gamutan din po ito. At ito naman makapal ay pangkalahatang protection. Uh, hindi po ito panggamutan, kundi pangkatawan na protection sa disgrasya at kapahamakan, maging sa mga uh, elemento o kulam, at ganoon din sa uh, mga kabal. Ito po yon. So makuku- makikita nyo ang presyo nito sa aking description box. Ilalagay ko ang description box kung paano po kayo umorder nito. So order lang po kayo sa aking uh, dito, uh, Facebook account ko yan.
At ay ilalagay ko rin sa description box yung U R L niyan para pindutin nyo lang po para ma-redirect po kayo sa aking uh, Facebook account. Yan. Tapos, uh, once nandito lahat yung ano, yung uh, devotion, pang protection. Bawat libreta yan, may devotion nakapaloob dyan sa dadasalin nyo sa araw at gabi. Kaya kung uh, kukuha po kayo, nandyan na po ang devotion sa libreta. Dagdag kaalaman lang po yan, uh, itong mga libretang ito. Sa may gusto lang ha. Yan, available po tayo ng limang klase na libreta. Opo. Para makita nyo ang presyo, uh, sabihin ko na ito ang itong tatlo na Haring uh, Metatron, Alhar, at uh, Ra, Pitong Rayos ay tig one three. Dito lang tayo nagkaiba. Uh, one four po ito. Pangkalatang protection ito naman, na laki ng posporo ay one two lang. Free shipping po yan dito sa Pinas. Sa abroad ay kayo na po ang bahala. Katulad ni Sir uh, Diom, Diomedes Pacres, sa Spain po siya nagpadala. Uh, apat po ang kinuha niya sa akin libreta at medalyon. So ayan po, pinadala ko po yan at nagpasalamat po siya dahil dumating po ang kanyang order na galing sa akin. Yan po, nagpasalamat po siya. So shoutout po rin sa iyo, uh, Diomedes Pacris. Uh, welcome sa aking uh, munting channel. Yon, uh, akin na pong ibabahagi ang orasyon. Ang orasyon ito ay mula dito sa Siete Rayos. Uh, akla, uh, sa, mula din sa aklat ang Siete Palabras. Na, kasi nandito rin ang Siete Palabras. At Te Deum na kinatatakutan ng mga mangkukulam na dasal. Ito po, yung uh, Siete Rayos. Ang Siete Rayos ay ito po. Yan. Makikita nyo naman po yan pagka pumunta kayo sa description box ng video ito. Uh, makikita nyo kung alin ang magugustuhan nyo sa aking libreta. Ganun din naman ay lalagay kung sino man po ang may gusto ng uh, singsing ng Saint Benedict. Ilala, uh, sa aking TikTok. Yan po. At uh, ilalagay ko rin ang uh, link, link U R L niyan sa description box ko para uh, mami, makapamili ko kayo kung anong gusto niyo pong kulay at size. Okay? At uh, may dasal po yan. Once na naka-order po kayo niyan, P M nyo lang po ako sa aking Facebook account. Uh, ibibigay ko po ang uh, dasal ng Saint Benedict Ring at uh, kung medalyon man ang makuha nyo. Yan po. So, yung aking TikTok account, ito. Yan po kayo. Search nyo yan. At ang aking Facebook ay ito.
Yan. Tayo po ay uh, nagsasahod na rin sa Facebook at sa TikTok. Kaya legit po tayo. At uh, may blue badge na po tayo sa Facebook account. Meta verified na po tayo kay may blue badge. So, mapunta na po tayo sa aking binabahagi. Pasensya na dahil uh, kailangan ko mag-promote ng aking mga libreta <laughs> para naman po uh, kumita. So, bakit ganyan kalalaki? Um, ang bawat soft copy nito ay binabayaran ko ng uh, tig five hundred ang kopya. Ipapaprint. Print po yan lahat. At uh, ipapagupit ko sa aking anak, two hundred bada kada libreta. Tapos, uh, yung paglagay ng uh, cover. Tapos, free shipping. Kaya magkano na lang po ang aking uh, mapupunta sa akin. Ay mamamasahe pa, pa po ako ng uh, mula dito sa aming baryo hanggang bayan ng Angeles. Kaya medyo may presyo rin. Yon. So, uh, yun, napaliwanag ko na po. Kung, kung sino lang po magkakagusto, P M nyo lang po ako. Hindi ko naman po pinipilit sa iba. Uh, sa may magkakagusto lang po. Sa nag-aaral ng karunungang lihim, at uh, sa mga manggagamot antingero, dagdag kaalaman po ito para sa inyo. Uh, ang payo ko, kung kayo po ay albularyo, ito pong uh, tatlong kailangan nyo. Kung kayo naman po sundalo, ito ang pangkalatang proteksyon. And ang tatlo, itong panggamutan, Metatron, at yung siyete uh, rayos. Yan, kung kayo ay albularyo. Okay, akin na pong ibabahagi. <laughs> Kanina pa. Pasensya na mga sister, mga bro. So yun, uh, ang paggamit nitong orasyon pampasabog sa pangkalatang nilalang mula sa aklat ng siyete uh, ya, palabra ng uh, siyete rayos. Uh, kung nakakita po kayo ng ganitong sitwasyon na nagpagumagambala sa inyo, ay uh, hipan nyo po nitong orasyon. Tatlong beses po o isang beses. Pwede rin po ito sa gamutan ha, para pampasabog sa nakasapi sa inyong mga pasyente upang matulungan po ninyo ang inyong pasyente. Okay, narito na po ang orasyon. Biyak, sarak, hum, noop, bag, baraas, saak, uh, biyak, igusom, noktom, hum, barbaragnum, oksihas, sahix, pu. Yon. Okay, uh, naway makatulong po ito sa inyo, sa aking yung uh, aking mga binabahagi. So mag-P M lang po kayo sa aking Facebook account pag gusto nyo pong uh, kumuha ng aking mga libreta. Ang lima rito ay naka-order na. At kahapon tayo po ay nagpadala ng dalawang libreta at ito po ang kanilang mga parcel.
Kaya legit po tayo. Kaya igagarantiya ko ang aking personal information. Nakalink po yon, nakapaloob doon na ng aking D T I permit, to valid I D, address, phone number, dalawa, at ang aking uh, account na to. Garantiya ko po sa iyo. Isisend ko lang po yon oras na kayo po ay magpapagawa nitong libreta o order. Okay? At hindi po ako nagsi-C O D, payment first po yan through GCash. Uh, tapos pagkatapos nyo magano ng GCash, mag-send lang po kayo ng full name, address, tsaka cellphone number para sa shipping sa J N T. Tulad niyan, nagpa-shipping po ako noong kahapon. Nasa J N T ako. So, salamat po sa inyong pagtitiwala. God bless, God bless, more power. Love you all.